Bakbakan na to. Europa, nagpadala ng isang milyong soldado para tugisin si Putin? Isang nakakagimbal po na revelasyon ang lumutang kamakailan lang. Isang napakalaking puwersa ng Europa ang handang sumabak sa laban. Isang milyong sundalo ang inihanda para sa isang misyon na maaaring tuluyang magpabagsak kay Vladimir Putin. Ito na ba ang huling kabanata ng digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine? At paano ito magpapabago sa hinaharap ng mundo? Ka-curious, tumutok lang at huwag bibitaw dahil pag-uusapan natin ng isang napakalaking kaganapan sa kasaysayan ng modernong digmaan. Sa loob nga ng mahigit dalawang taon, naging matibay ang suporta ng Europa sa Ukraine. Mula sa pagbibigay ng sandata hanggang sa pagsasanay sa mga sundalong Ukrainian, walang patid ang kanilang tulong para sa mapanatili ang depensa laban sa mga puwersa ng Russia. Ngunit ngayon, mukhang nag-level up na ang kanilang hakbang. Hindi na lang sandata at pondo, kundi mismong sundalo ang kanilang ipapadala. Ayon sa ulat, may isang lihim na pagpupulong ang mga lider ng European Union at NATO kung saan pinag-usapan ang posibilidad ng direktang military intervention. Isa sa mga pangunahing plano, ang pagpapadala ng hanggang isang milyong sundalo na may kasamang pinakamodernong armas para tuluyang tapusin ang digmaan sa Ukraine. Gaano kalaki ang puwersang ito? Para sa perspektiba, ito ang isa sa pinakamalaking military deployment sa kasaysayan ng Europa matapos ang World War Two. At ang pinaka-wild na tanong, posible na ba itong matuloy? Hindi po biro ang ganitong misyon. Ayon po sa ilang eksperto, may ilang pangunahing bansang Europeo ang nangunguna sa pagpaplano ng malawakang military deployment. Kabilang dito ang France, Germany, United Kingdom, Poland at iba pang miyembro ng NATO. Ang France at Germany ay ilan sa mga nangungunang supplier ng military equipment sa Ukraine. Samantalang ang U K naman ay matagal nang nagbibigay ng intelligence at training sa mga sundalong Ukrainian. Ngayon, kung magsasanib puwersa ang mga ito, isang halimaw na puwersa ang posibleng umatake sa mga tropa ng Russia. Ngunit hindi lang sa bilang at teknolohiya nakasalalay ang tagumpay. May isa pang aspeto na maaaring magpabago sa laro, ang moral support ng mundo. Habang lumalakas ang suporta ng Europa sa Ukraine, kabaliktaran naman ang nangyayari sa Russia. Lalong humihina ang ekonomiya ng Moscow dahil sa sunod-sunod na sanctions mula sa kanluran.
Idagdag pa ang pagkakaroon ng lumalawak na dissatisfaction sa loob mismo ng Russia, kung saan maraming sundalo ang tila nawawalan na nga ng gana sa patuloy na digmaan. Ayon sa ilang intelligence report, tila nagkakaroon na ng mga lihim na pagtutol sa loob mismo ng Russian military. May mga opisyal na di umano'y dismayado kay Putin dahil sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang puwersa sa Ukraine. Ang tanong, magtatagal pa ba si Putin sa pwesto? Kung tuluyan ngang magsama-sama ang mga bansang Europeo at magpadala ng kanilang sariling sundalo, posibleng mapilitan si Putin na gumawa ng desperadong hakbang. At kapag mangyari ito, maaaring magkaroon ng isang matinding engkwentro na hindi lang limitado sa Ukraine, kundi sa buong Europa. Isa sa mga pinaka-kinatatakutang posibilidad ng military interventions ng Europa ay ang posibleng ganti ng Russia. Tandaan po natin ito. Isa ang Russia sa may pinakamalakas na nuclear arsenal sa buong mundo. Kung sakaling mapilitan si Putin na gumamit ng mas matinding armas bilang tugon, maaaring magkaroon ng mas malawak na digmaan na aabot sa iba't ibang panig ng mundo. Ngunit ayon po sa ilang eksperto, may isang malaking dahilan kung bakit tila nag-aalangan si Putin sa paggamit ng kanyang ultimate weapon, ang international backlash. Kung sakaling mang gumamit ng malakas na armas na pandigma ang Russia, tiyak na hindi na lang ang Europa ang magagalit, kundi maging ang iba pang pandaigdigang kapangyarihan tulad ng China at India na sa ngayon ay sinusubukan pang manatili sa neutral ground. Sa usapin pong ito, hindi po maaaring hindi banggitin ang Amerika. Mula pa sa simula ng digmaan, isa ang U S sa mga pangunahing taga-suporta ng Ukraine na nagbigay ng bilyong-bilyong dolyar sa military aid at intelligence assistance. Pero ang tanong, sasali ba ang U S kung sakali mang tuluyang magpadala ng sundalo ang Europa? Marami ang nagsasabi na hindi basta-basta papasok ang Amerika sa digmaan, lalo na't may sarili itong mga isyong dapat unahin. Ngunit kung may isang bagay na sigurado, hindi papayagan ng U S na tuluyan ng manaig ang Russia sa labanang ito. Kung sakali mang maging matagumpay ang plano ng Europa, tiyak na makikinabang din ang Washington sa pagbagsak ng rehimen ni Putin. Ngayong lumalabas ang balitang ito, anong dapat abangan sa mga susunod na linggo? Maglalabas ba ng opisyal na pahayag ang NATO tungkol sa pagpapadala ng tropa? Ano ang magiging sagot ng Russia kung sakaling may opisyal ng pahayag ang Europa? Magkakaroon ba ng peace talks o tuluyan ng dadalhin ang laban sa mas matinding antas?
Ka-curious, mukhang papalapit na tayo sa isang major turning point sa kasaysayan. Isang maling hakbang at maaaring magbunsod ito ng mas malawak na digmaan na maaaring makaapekto sa buong mundo. Ano po ba sa tingin niyo mga ka-curious? Matutuloy kaya ang pagpasok ng isang milyong sundalo ng Europa? Magkomento po sa ibaba at ipahayag ang inyong opinyon. Ka-curious, ang Turkey po ay isang bansa na kilala sa kanilang estratehiyong lokasyon, isang tulay sa pagitan po ng Europa at Asya. Noong nakaraan, ito po ang sentro ng Imperyong Ottoman, isang makapangyarihang estado na minsan ay lumaban sa mga bansang Kristiyano. Ngunit ngayon ay tila may bagong papel po ang Turkey sa digmaan Ukraine. Ayon po sa kanilang gobyerno, nais nilang maging tagapamagitan sa kaguluhan. Ngunit may mga duda po sa kanilang tunay na layunin. Sa kasaysayan po, maraming bansa ang nag-angkin ng papel bilang tagapamayapa. Ngunit ang kanilang motibo ay hindi laging dalisay. Ayon po sa Jeremiah six fourteen, sinasabi nila, kapayapaan, kapayapaan, ngunit wala namang kapayapaan. Ipinapaalala po nito sa atin na hindi lahat po ng nagsasabing sila'y tagapamayapa ay tunay na may layuning kapayapaan. Bilang mga Kristiyano, dapat nating tandaan na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa Diyos, hindi sa mga kasunduan ng tao. Sinasabi po ng ating Panginoong Hesukristo sa John fourteen twenty-seven, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kung gayon po, paano natin susuriin ang kilos ng Turkey? Dapat nating tingnan ito sa lente ng espiritual po na digmaan. Alam natin ang digmaan po ay hindi lamang pisikal kundi espiritual din. Maliwanag po na sinasabi ni San Pablo, Ephesians chapter six verse twelve, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa may mga kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadiliman sa sanlibutan ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Sa ganitong pananaw po, maaaring makita natin ang kilos ng Turkey bilang bahagi po ng mas malaking plano na isang labanan hindi lamang sa pagitan po ng mga bansa, kundi sa pagitan ng mabuti at masama sa larangan po ng espiritual. May mga scholar po ng Biblia na nagsasabing maaring may papel ang Turkey sa mga huling araw. Sinasabi nga po in Ezekiel thirty-eight, binanggit po ang isang propesiya tungkol sa Gog at Magog, na may mga bansa mula sa Hilaga na magtitipon upang lusubin ang bayan ng Diyos. Bagamat hindi tiyak kung paano ito mauugnay sa kasalukuyang sitwasyon, may mga palatandaan po na maaaring ito'y bahagi ng mas malaking plano.
Mahalagang maging maingat po at mapagmasid. Dahil sinasabi nga po ni Kristo, Matthew twenty-four verse six to seven, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan, ngunit huwag kayong matakot. Kailangan mangyari ang mga bagay na ito, ngunit hindi pa ito ang katapusan. Kaya bilang pong mga Kristiyano, naniniwala po tayo sa prinsipyo ng just war o isang makatarungang digmaan na itinuturo ng ating simbahan. Hindi lahat po ng digmaan ay masama, ngunit dapat itong isagawa ng may katarungan at hangaring mapanatili ang kapayapaan. Ang Turkey ba ay tunay na naghahangad ng katarungan o may sariling interes sa kanilang kilos? Sinasabi po sa katekismo ng simbahan, C C C twenty-three oh nine, na ang isang digmaan ay maaaring ituring na makatarungan kung ito ay isinasagawa para sa pagtatanggol sa sarili, ginagamit bilang huling paraan matapos ang lahat ng diplomatikong hakbang, hindi lumalabag sa mga inosenteng buhay, may malinaw na layunin ng kapayapaan pagkatapos ng labanan. Kung susuriin po natin ito, dapat nating tanungin, ang hakbang ba ng Turkey ay naaayon sa mga prinsipyong ito o isang paraan lamang upang mapalawak ang kanilang impluwensya? Sa harap po ng mga ganitong kaganapan, ano pong dapat nating gawin bilang mga mananampalataya? Una po sa maaari nating magawa, manalangin para sa kapayapaan. Sinasabi po sa Philippians chapter four verse six to seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, kundi sa lahat ng bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pagpapasalamat. Ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Pangalawa, maging mapanuri at huwag agad maniwala sa propaganda. Sinasabi nga po natin Panginoong Hesukristo, Matthew chapter ten verse sixteen, narito, sinusugo ko kayo na tulad ng mga tupa sa gitna ng mga lobo. Kaya't magpakatuso kayong gaya ng mga ahas at maging walang muwang na gaya ng mga kalapati. Dapat nating suriin ang bawat kilos po ng mga bansa at hindi basta maniwala sa kanilang mga sinasabi. Panghuli, maging kasangkapan po ng kapayapaan. Bilang mga Kristiyano, tinatawag po tayo upang maging instrumento ng kapayapaan. Ayon nga po sa panalangin ni San Francisco ng Assisi, Panginoon, gawin mo akong kasangkapan ng iyong kapayapaan. Kaya ka-curious, ang papel po ng Turkey sa Ukraine ay maaaring isang tanda po ng mas malaking espiritual na labanan sa ating mundo. Habang ang mga bansa po ay nagbabanggaan sa digmaan at politika, tayo naman ay dapat manatili sa pananalangin at pananampalataya sa Diyos. Hindi natin alam ang buong plano ng Panginoon, ngunit tiyak tayong siya ang tunay na tagapamayapa. Tandaan po natin ang sinasabi ni Kristo in John sixteen thirty-three, sa sanlibutang ito ay makakaranas kayo ng paghihirap, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob.
Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Kung naniniwala po kayo na mahalaga ang pagtalakay ng mga isyong ito mula, mula sa pananaw ng ating pananampalataya, huwag pong kalimutan na i-like at i-share at mag-subscribe po sa ating channel. I-comment po ang inyong opinion at ipanalangin natin ang kapayapaan sa mundo. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.